Munpaspasalamat ami nga nitagtago, muntamu, bibihitat immali, nangibingay hi tiyempo, laing ya kapiada. Ituwen kalpasan di programa.
Naging makulay ang pagtatapos ng ika-8 Ibagiw Creative Festival sa Baguio City kahapon, November 23, sa Baguio Convention Center. Pero kung gaano kaingay ang pagdiriwang, kabaliktaran naman ito sa ilang artist ng lungsod. Ilang metro lang ang layo kung saan ginaganap ang closing ceremony, nagkasa ng candlelight protest ang ilang miyembro ng Baguio artists at cultural workers ng lungsod. Kanilang panawagan, tamang pagbayad, pagtrato at pagrespeto ang kanilang panawagan. Ito'y matagal na raw nilang hinihiling mula sa pamahalaang lungsod. Sa isang Facebook post ng dating creative director ng Ibagiw Festival at kilalang Baguio-based artist na si Ferdinand Balanag, inilahad nito ang kanyang pagkadismaya sa patuloy na maling pagtrato sa mga artist sa lungsod ng Baguio. Anya, isa raw sa kanilang mga hinanakit ay ang pagsira at pagtapon sa obrang Anito Mural ng kilalang Baguio artist na si Angelo Aurelio. Ayon sa grupo, wala umanong pahintulot na sisirain pala ang obra. Ang nasabing obra rin daw ay nagbigay pagkilala sa mga frontliners at mga pumanaw noong COVID-19 pandemic. Ayon naman kay Carlo Altomonte, isa ring artist at dating director ng Ibagiw Creative Festival taong 2019, na iba na raw ang layunin ng nasabing aktibidad.
Ang intensyon nito is to highlight, una-una, pride of place, no? At yung cultural identity, no, ng Baguio. And hence, Ibagiw. So that was the start of the festival being called Ibagiw. Ang intention, at least ng grupo namin, nung kami yung nag-stage ng festival, is first and foremost to honor and celebrate the artists and the artisans. It wasn't about the glamour or <laughs> red carpet events. No, it wasn't about that. We were aiming more for substance. And kung meron man kaming, hindi namin in-stage yung festival for tourism or for <laughs> VIPs or for influencers or for the elite or the culturati. We staged the festival particularly to celebrate and honor our creatives, our artists, and everybody else were guests. Parang ganun. Yun yung idea namin.
Dagdag pa niya, hindi na raw nabibigyang halaga at sapat na pagkilala ang mga artist sa lungsod.
It just goes to show Kung gaano ka-superficial ang pagpapahalaga ng mga powers that be, <laughs> no, ng mga namumuno sa event na ito, doon sa mga taong sila mismo dapat ang ino-honor natin, no? And like I said, it's very sad that it escalated to this level. Sawang-sawa na kami na tuwing tatawagan tayo ng LGU, maririnig mo lagi, "Do it for the love of Baguio." Pag narinig mo na yun, ibig sabihin niya walang budget. No, hindi ka mababayaran ng maayos. Ginagawa ba natin yan sa mga contractors na gumagawa ng tennis court o ng mga kalye natin? Hindi naman natin ginagawa sa kanila yan, eh.
Ang ilang mga artist rin ng lungsod ng Baguio ipinahayag ang kanilang pagkadismaya. Sinubukan naman ng news team kunan ng pahayag ang Baguio Creative Council at City Tourism Office pero wala sa kanilang opisina ang kanilang mga tagapagsalita. Taong 2018 nang ipagdiwang ang unang Ibagiw Creative Festival sa lungsod. Ito'y matapos hiranging Creative City of Crafts and Folk Art ng UNESCO ang Baguio noong 2017. Angel Arquero, RNG News.